Magandang araw sa inyo mga chong. Bale yung pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa uh, pakain sa mga alaga nating inahin. Paano nga ba tayo makakatipid at ano nga ba yung mga ginagawa namin dito sa aming small backyard farm para makatipid kami sa uh, feeds na ginagamit namin dito sa mga alaga naming inahin. Lalo na ngayon na iniinda nating mga backyard hog raiser yung tuloy-tuloy na paglobo ng presyo ng feeds na pakain para sa mga inahin natin. At napakababa naman ng bilihan ng live weight ng Uh, baboy sa panahon ngayon. Itong ibabahagi ko pong tips sa inyo ngayon mga chong, eh subok na po namin ito dito sa aming small backyard farm at common practice na po namin ito sa pag-aalaga namin ng inahin. Kaya naman masisigurado ko po sa inyo na hindi makukompromiso yung kalusugan ng inahin ninyo at lalong-lalo na yung kalidad ng mga ipapanganak nilang biik. Para maging malusog yung alaga nating inahin at makapag-produce sila ng mga malulusog na biik, eh meron po tayong sinusunod na standards ng daily feeds requirement. Ang required at tamang dami ng kailangan natin ipakain na gestating feeds sa mga alaga nating inahin na nagbubuntis ay dalawang kilo bawat araw. Kaya yun din po ang sinusunod namin. Ang ginagawa namin, pinapakain namin sila ng isang kilo ng gestating feeds sa umaga at isang kilo sa hapon. Ngayon, paano po kami nakakatipid kung hindi naman pala namin binabawasan yung daily feed requirement nila at binibigay pa rin naman namin sa kanila yung dalawang kilo ng feeds na kailangan nila sa bawat araw? Alam naman natin na hindi po sapat ang isang kilo ng feeds bawat kain para sa mga alaga nating inahin, lalo na at naglalakihan yung katawan nila, e tiyak na malalaki rin yung bodega nila. Kaya naman kung isang kilo ng feeds lang yung ibibigay natin sa kanila bawat kain, e tiyak na magwawala at mag-iingay po yan dyan sa mga kulungan nila at posible pang magdulot sa kanila ng stress. At tayo bilang mga tagapag-alaga, ayaw na ayaw naman natin na nag-iingay at nagwawala yung mga alaga nating inahin sa mga kulungan nila at lalong-lalong ayaw natin na mai-stress yung mga alaga nating inahin na nagbubuntis. Kaya malaki yung posibilidad na magdadagdag tayo ng feeds na ipapakain sa kanila sa bawat araw para lang mabusog sila at wag nang ma-stress. Kaya naman dagdag gastos rin ito para sa atin ng mga backyard hog raiser. Tulad na lang kapag halimbawa ginawa nating tatlong kilo ng feeds ang ipapakain natin sa kanila sa bawat araw. Ibig sabihin isang kilo at kalahati sa umaga at ganun rin sa hapon. Kaya naman magkakaroon tayo ng ekstrang one kilo na katumbas ng forty-four pesos na expenses every day. At sa katulad ko na merong tatlong inahin, katumbas ito ng one hundred thirty-two pesos a day at aabot ng three thousand nine hundred sixty additional monthly expenses. Para sa akin ay isang small time backyard hog raiser, napakalaking dagdag gastusin na po ito. Kaya naman para makatipid, gumagamit po ako ng extender tulad ng rice bran o yung darak ng palay. Sa dalawang kilo ng gestating feeds ay hinahaluan ko rin po ito ng dalawang kilo ng darak ng palay, kaya naman pumapatak na apat na kilo yung kinukonsumo ng isang inahin ko sa bawat araw.
Kapag ka wala naman po akong mabili na darak ng palay, gumagamit rin po ako ng kangkong bilang extender. Kailangan lang po natin ito tadtarin ng halos kalahati hanggang one inch yung haba. Saka po natin ito ilalaga at kapag ka naluto na, iyon na po yung gagamitin nating extender. Tinatansya lang natin mga chong na halos isang kilo rin yung gagamitin natin kangkong na paghahaluan doon sa isang kilo ng gestating feeds. Tapos hinahalo lang natin itong mabuti at saka natin ibinibigay sa mga alaga nating inahin. Sa ganitong pamamaraan ay makakatiyak po tayong busog at hindi mag-iingay yung mga alaga nating inahin at makakatipid rin po tayo ng halos tatlong libo kada buwan nang hindi nakukompromiso yung kalusugan ng alaga natin at ang kalidad ng mga biik na ipapanganak nila. That's all for now mga chong. Sana po ay makatulong sa inyo. Thank you for watching and happy farming!